Ika-35 Kabanata, Mga Usap-usapan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan, hinuha, hatol, pasya, opinyon o palagay na ginawa batay sa mga katibayan at pangangatwiran. Inakusahan, pinaratangan, pilibustero, taong suwail, hindi sumusunod at tumutuligsa sa pamahalaan. Ekskomulgado, pagtitiwalag sa simbahan. Hampas lupa, mahirap. Ipaggiitan, ipagpilitan. Pumanig, kumampi. Kutsero, nagpapaandar ng kalesa. Nangahas, naglakas loob. Nagimbal, nagulat, natakot. Sanggano, ugaling barumbado. Yumao, namatay. Mabilis na kumalat sa bayan ng San Diego ang mga pangyayari sa pagitan ni Crisostomo at Padre Damaso. Nalaman nilang hindi natuloy ang plano ni Crisostomo dahil pinigilan siya ng kanyang minamahal na si Maria Clara. Nagkaroon ito ng iba't ibang interpretasyon at bawat isa ay may kanya-kanyang mga opinyon. Marami sa mamamayan ang sumuporta kay Padre Damaso na nagsasabi na hindi sana nangyari iyon kung nagtimpi lamang si Crisostomo. Naiintindihan naman ni Kapitan Martin ang galit ni Crisostomo. Ayon sa kanya, mahirap pigilan ang galit sa paglapastangan ni Padre Damaso sa yumaong ama ng binata, si Don Rafael. Hindi rin matitinag si Crisostomo sa kanyang mga plano sapagkat hindi siya natatakot sa mga otoridad. Nagbigay din ng opinyon si Don Filipo at ayon sa kanya, naniniwala siyang si Crisostomo ay umaasa na susuportahan siya ng mga taga San Diego dahil sa kabutihang ipinakita ng kanyang ama at ang kanyang mga ginawa. Sinabi rin niyang wala siyang magagawa sa isyong ito dahil ang mga praile ay palaging may katwiran. Dagdag pa rito, ang mamamayan at ang mga praile ay nagkakaisa, samantalang ang mga tao sa bayan ay wala ng pagkakaisa. Ang ginawa daw ni Crisostomo ay isang natural na tugon sa hindi maipaliwanag na paglapastangan ng pari sa kanyang ama. Ang mga matatandang babae naman sa bayan ay pumanig kay Padre Damaso sapagkat naniniwala silang mapupunta sila sa impyerno at malalayo sa grasya ng simbahan kung hindi nila papanigan ng praile. Si Kapitana Maria naman ay pumanig kay Crisostomo at sinabi niyang isang karangalan na magkaroon ng anak tulad ni Crisostomo na handang mag-alaga at magtanggol sa alaala ng yumaong ama. Samantalang ang mga magsasaka ay nagkaroon ng takot at pangamba. Iniisip nilang baka hindi matuloy ang pagtatayo ng paaralan. Nais nilang makapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. May nagsabi na baka hindi matuloy ang paaralan dahil tinawag ng mga praile si Crisostomo bilang isang pilibustero. Ganoon pa man, ang mga magsasaka naman ay hindi naunawaan kung ano ang ibig sabihin ng salitang iyon.